Hello mga kumarites, magandang araw. Tara at samahan nyo na naman ako for today's mini vlog na napakaraming langaw. Pagkagising ko nga ng alas singko ng umaga, eto't may nauna pa pala sa aking bumangon. Eto yung mga araw na sobrang iritado ko dahil hindi talaga matino-tino yung mga gawain.
N.
Tulad nga nitong mga pinggan na wala pa atang isang oras na iniwan ko dito, eto't nagpiesta na pala.
Ko.
Hindi naman kasi sa lahat ng oras yung paglilinis yung mahaharap ko.
La.
Katulad nga ngayon, tinapos ko muna yung bandilin ko bago ako mag-urong dito.
Ito.
Grabe, sobrang delikado sa mga kalusugan mga kumarites dahil kapag kumakain nga kami, eh, nauuna pa sa bibig namin.
Habang
Habang lumilipas yung araw, eh palala pa ng palala, as in padami pa ng padami yung mga langaw. Napakasuswerte nga nung may mga kisame yung bahay dahil hindi masyadong makakapasok yung mga langaw. Hindi katulad dito sa amin na open kaya napakarami dito sa loob.
hindi
Lalo naman kapag magluluto ako ng ulam, nagagayat pa nga lang ako ng bawang, eh nandiyan na silang lahat. Diyos ko day mga mare, kung ito eh pera lang, mayaman na ako.
ko.
Tingnan mo naman kung gaano karami, kahit nga yung mga inurungan kong plato, eh meron pa rin nangakadapo. Kung ito sana'y naibebenta lang, Diyos ko day, may pambili na ako ng iPhone. Nakakabahala lang talaga yung ganito mga kumarites, lalo na nga sa mga pagkain na madadapuan ng langaw. Katulad nga nitong kanin namin na akala ko eh safe na dahil meron namang takip, pero eto't marami ring nakalusot. Kahapon nga rin pala mga kumarites ay pinaglalaban ko na yung mga madudumi naming damit dito dahil umuugo nga yung langaw sa gawin na to. Ganun pa man, ayan at parang dumami pa. Bale, eto nga pala ay kinabukasan na at wala nga akong choice kahit marami pang langaw eh kailangan ko magluto. Buti na lang at hindi masyadong maamoy itong lulutuin ko kaya hindi pinagpiestahan ng langaw. Magpiprito nga lang pala ako ng dalawang scrambled egg mga kumarites at naglagay na nga rin ako ng mantika dito sa kawali. Ganitong luto nga pala yung paborito ng mga anak ko sa itlog at medyo susunugin ng konti. Pagkaluto ko naman ay nagpagpag nga muna ako dito sa may upuan dahil yung mga damit nga ni Miko ay nakakalat na naman dito. Hindi lang masyadong halata sa video niyan pero yung langaw ay napakarami sa baba.
Hindi
Si Angelo nga lang pala yung ginising ko dahil si Miko ay walang pasok at nag-exam na sila kahapon. Sabi ko nga sa anak ko, dali-dalian niya yung pagkain dahil baka saluhan na siya ng langaw. Habang naliligo naman si Angelo ay naisipan ko na nga magwalis dito sa may garahe dahil medyo maaga pa naman. Eto at kasunod ko na nga pala si Miko na nagising na at pinakukuha niya na nga sa akin yung pamporma niya.
N.
Nilaban ko na rin kasi yun kahapon ng hapon at kanina nga bago ako magwalis ay nilabas ko na rin yung mga sinampay ko. At kahit hindi pa nga yun nasisikatan ng araw ngayon ay pinakuha na sa akin ni Miko pero tuyo naman na yun. Medyo alanganin na kasi yung paglalaba ko kahapon kaya hindi ako masyadong nakatuyo. Bigla-bigla ko na lang din kasing naisipang maglaba at baka nga ka ako makabawas yun sa langaw. At ayun nga, hindi naman nabawasan, dumami pa. Pagkatapos ko namang magwalis dyan, sakto at nakabihis na nga rin si Angelo kaya hinatid na namin siya ni Miko. Dumaan na nga rin kami kila nanay at nagpaiwan na din si Miko dahil sasama daw siya sa tumana kila tatay.
Pag
Kauwi ko naman ng bahay, eto't nagbigay nga ng pamatay ng langaw yung konsehal dito sa amin. Bali naghati na nga lang pala kami ng biyanan ko dahil nasa iisang lalagyan lang.
lang.
Nilalagay nga lang to sa sako at ayun nga kapag dinapuan ng langaw, eh para na silang nahihilo. Hindi man napatay lahat ng langaw pero malaking tulong dahil hindi na nga masyadong nangingitim dito sa kusina. After nga ng ilang oras, tingnan nyo naman kung gaano na karaming langaw yung nandito sa sako. Hindi lang yan mga kumarites dahil ganyan din kadami yung winalis ko. So ayun lang naman, thank you for watching mga kumarites at God bless sa ating lahat.